Masasabi mo ba na magaling siyang basketball player?
Nung time po na nanonood ako, yes, magaling naman po.
Oo, na-impress ka naman.
Yes, isa po isa nagpa-impress sa akin during that time.
Wow!
Yeah, Andrea.
Wow. O, ikaw naman, Dre.
Bakit ka nagtitiwala sa mga basketball player?
Ayun na yung nanay mo. Ayun na yung nanay mo.
Diba? Hindi siya dapat nagtitiwala sa mga basketball player.
Oh,
Magtiwala ka sa mga host na hindi nagme-make-up.
oh.
<laughs> Sabi ko, hintayin mo ako, hindi
Yes!
Hinabol eh.
ka nag-make-up.
Oh, ayun na yung manager sa basketball.
Oo.
Dumating na. Oh.
Oo, ang kakapal ng mukha, nagsulisit sa akin, tapos yung nanalo, hindi nagbigay ng trophy.
Ay, grabe naman yun. Di ba
Oo, nagsulisit.
Kailan ba dami sa'yo?
Eh, di ba pag manager ka, pag nagsulisit sa'yo, di ba, umasa kang ano mo lang naman doon,
Yes.
Oo, yung trophy.
bibigay sa'yo yung trophy.
Yes.
Hindi, kapal ng mukha, binenta kay Boss Toyo.
Oh. <laughs> May pirma mo
Sayang din
Oo.
kasi.
daw.
Excuse me, Jackie. Ano ba yun?
Ay, why, sorry. Dito nga ako.
Si Antoinette nga pala, tsaka si Dre
Dito ka, Jackie.
Ba't lumapit ka, Jackie?
Vice.
Dito ako.
Hi, Antoinette.
Hello po.
Alam, kilala ko sila.
Oo.
Ako nag-interview sa kanila kagabi.
Paano mo sila
Ah, talaga?
Ay, talaga.
Talaga ba?
Oh!
Yeah, sa Zoom. Ako yun, di lang ako nagpakita ng mukha.
Oh.
Tapos yung makeup ko, yung hair ko ang hindi. Kaya hindi ako. <laughs> Ayun, so, nagpapa-impress ka tuwing nagba-basketball ka?
Oo naman po.
Do you play to impress?
Uy.
May ganyan eh. May mga players na
Yes.
Oo!
ang daming mga antics para makapagpa-impress, di ba?
Yes!
Ang ending, hindi nakakashoot.
Kaya hindi na mamasa eh.
Oh, madaming effect.
<laughs> Di ba? Dahil madaming art. Minsan nga, di ba, yung simpleng 2 points na na-shoot mo sana, inartihan mo pa yung layup mo.
Oo. Oo, uy!
Oh, yun, oh.
Yan!
Oo.
Di ba? Pwede mo na naman
Paano?
Oh!
dinribble tapos binording mo, shoot na yon.
Oh!
Di ba?
May iba
Oo.
Oo, very, very easy finger roll.
inaartehan.
Oh, yeah.
Pininger roll mo na lang eh.
Oh.
Oh.
Oh. Inano pa?
Nilaro pa.
Binali mo pa?
Ang tawag dyan, laro na, nilaro pa.
Ay, may ganun.
Laro na nilaro pa, ayon.
Oo.
Oo.
Imbis na batok ng congrats, batok ng buwisit inabot. <laughs> Kasi di ba may batok congrats?
Pero yung...
Yung galing mo, tol, yung
Oo.
Oo. Oy, thank you, thank you.
ganon.
Minsan yung binabatok.
Kaya ako sa basketball, ayoko makashoot eh.
Bakit?
Bakit?
Ayoko mabatukan, no?
Pero ang tagal mo sa ere pag tumatalon ka, ah.
Paano, paano, paano?
Oo. Di ba?
Oh, oh, oh.
Ang tagal, oh.
Oh, taka, grabe.
Ay, ang galing!
Grabe.
Naging logo pa ng Jordan.
Oo. Ito si Ayon, eh, hindi ba na mag-dribble, tinuruan ko pa yan.
Ah, talaga?
Ah, talaga?
Tinuruan mo lang si Ayon.
Oh, Diyos ko. Wala naman kami pagtitingin sa isa't isa, na-develop lang yan dahil sa coaching skills.
Oh, grabe naman yun.
Bakit naman dribble mong mga ano, pang...
O, paano ba yun, tol? O, parang iwan na, iwan. O, paano kaya?
Let's go, Ayon! Ay!
O, iwan. O, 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 o,
Oh, oh,
Oh.
o.
<laughs>
O.
Oy!
Grabe.
Oy!
Nabighani, ah.
Ayun pala.
Galing ah.
Ay, ganun pala nangyari.
Oo, siyempre yung una, ilo-low post mo muna yan.
Oo, siyempre, low post, low post.
Oh.
Kala niyo, di ko alam yung mga low post, low post.
Paano yung low post? Paano?
Paano yung low post?
Oh, my God.
Oh, oh, oh,
oh.
Oh.
oh,
Oy, nakago!
Ay, naagaw.
oh.
Eh.
Pinagawi! Grabe ka pala, mag-basket.
Oo! Diyos ko, kung nakasabay mo ako mag-basketball, ha?
Oh.
Oh, ano?
Malamang nagpa-sponsor kami sa akin.
Manager ka na.
Kota.